Yan, good morning mga buddy. Nabutan natin si
Mga good morning mga kabady. Ito.
Kaka dito, nagpapalis.
Papalis sa mga kalat.
<laughs> Yung mapangalat. Yun naman yung ano natin. Yun naman yung kapalit ng lilim sa atin yan.
Oo.
Oh, di ba? So yan, good morning sa ating lahat mga kabuddy. Panibagong araw na naman at panibagong vlog. Panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. So malakas na naman po yung naging ulan kagabi. Ano, danaw na naman. O, pondo na naman yung tubig dyan. Sabihin, malakas yung ulan. Bulaklakers! Kumukulo na yung tubigers. Kakape muna tayo mga kabuddy bago tayo sumabak sa ating trabaho. Trabaho pang malakasan. Mga kabuddy, tapos yung isa. Tapusin natin itong 6 na tudling mga kabuddy na natira kahapon. Para makapag-ako tayo ng ano, pinagtastasan dito sa kalamansi. Makapag-spray yata tayo ka.
Ito, tayo.
Detik tapa. Sabihan ko umuwi ka.
Yun na yan. Ako pala gulat yan.
Guni-guni mo lang yan. Ba't kahapon? Di sumakit yung likod ko.
Mga Kabuddy, may piyestang maliit po dito.
Taga-abot man lang ng... Marami na kang maghiwa din eh.
Kabango po ng sinigang nyo ah.
Ayan, sinigang sinilaksi.
Di ba hihiwain din niya ganon?
Oo.
Dapat lagyan mo ng kutsilyo.
Oo, eh, dapat may ko. Nay.
Hanapin mo yung kapit.
O, tumiti kayo yung mga walang ngipin doon
Ate.
Nako.
sa...
Masyado. Asan ba yung kutsilyo dyan? <laughs> Serious pa naman ako dito.
Ilalagay ko muna yung kanin din eh. Ano po?
Serious pa naman ako dito sa pag-ano ng mais.
Oo. Happy birthday kay Kabady.
Ano po bang luto niyan?
Oh, ayan. Ay, naku, kainit. Buday.
Bye!
Ooh!
Ano ba luto yun eh? Uy, sige.
Uy, oyster sauce, kamo. Oh, seafood na may oyster sauce. Sabi ko, kainit. Diyos ko, buday.
Basta po marunong magluto, hindi alam yung niluluto pangalan.
Oo. Yan yung... O, ate, isalin mo doon sa kanin.
Seafood mix.
Oh. Isa-isa lang. Opo, isa-isa lang.
Lagyan na ng butter. Lagyan na ng butter.
May butter.
Luto sa butter.
Garlic. Lagyan ng onion yung isa.
Ano yung sibuyas natin?
Ah, eri po, eri sa likod.
May mais pa ni ano, Kaka.
<laughs> Ah, sa likod. Ay, eri po.
Ganda ng mais ni Kaka.
Oo, ayan. Sige, abot na po ninyo ron. Nagkakagulo yung mga senior na eri.
Gano'n ba karami? Gano'n karami?
Nagkakagulo. Ay, aray ko.
Sige.
Sige na.
Tapos na yun.
Yan.
Ate, baka matapon.
Lagyan ng onion. Bango niya, sarap na. Yung lechon, mamaya ng lechon.
Next. Ano yung susunod? Teka, pababulahin ka mo ng bagyara.
Binabalahibuan pa yung ano eh, baboy. <laughs> Letibet.
Na?
Binabalahibuan pa yung baboy.
<laughs> Kinakaliskisan pa. O, eri,
Kinakaliskis pa.
Kanin.
kanin.
Malayo pa yung pinagagalingan.
Ah.
Oo, saan ba?
May tubig sa bete.
Singapore pa.
Prepare na rin yung kanin.
Oh, ito yung...
Luto ni, you know.
Ate.
Kanin, naka-plastic.
Eh, ba't ba hindi kayo nagdala ng kahoy at isang tulak sa kahoy?
Murga tayo, mamumurga.
Para
Hindi, kanin to, mga buddy.
Tumulo ka na.
Kanin, mamumurga.
Eh, tumulo ka na.
Ano yan?
4, 6. 4, 4, 6, saka ito.
6. Oh. Natin yung seafood mix natin doon.
Malaki po si Tato.
Mix seafood.
Ayan, nilagay na po yung ano, mais ni Kaka.
Yan. Wala na.
Miniyakos-miyakos na. Ay, nilagyan pa po ng ano, pampasarap.
Favorite ni Kabady.
Favorite ko po yan.
Ayaw niya yun.
Maggi.
Ang tunay na sarap. Sa magic sarap, walang malalasap.
Isa lang yan. Lalagyan mo. Dalawa yung pa isang.
Ano, mekos mekos na minsan. Yung nagdala talaga yung mais ni Kaka, oh. Ka, nagdala talaga yung mais mo.
Asan?
Ayun, oh.
Kinuha mo sa loob yan.
Oh.
Baka kaya yun, no? Hindi ba yan? Hindi na kaya eh.
Nilagay mo na yung pusit, ay yung seafood.
Mauna na ako sa inyo, no?
Kasi kukunat yung pusit pagka...
Hintayin niyo muna yung pusit.
Ayan na, lalagay na yung bagong.
Lalagay na natin yung kwan.
Lalagay na po yung bagong.
Ito pagka...
Ang laking bagong yan.
Ayan, yung ginagawang bagong yan, oh. Oh.
Wow.
Oh.
Pag di na, Sprite. Yan ang pang ano natin, sabaw.
Kaya ito pinag-initan ni Mark.
Sabaw. Nasaan? Ano? Ah, tapos may tahong pa.
Sa loob.
Tahong. Ayan, lalagay na po ni nanay yung ano, right?
Guys, mamaya na lalagay.
Isang buo yun?
Mamaya pagka. Lagay mo na para lumasa.
Yung bote na lang po ilagay natin, yung laman.
Para lumasa.
Yung laman po inumin natin, yung bote na lang po ilagay. <laughs>
Ay, okay.
Ayan, oh.
Ano mo yung tripod pa?
Prit.
Be, lahat.
Butter.
Lahat, oo, lahat.
Ito lang din siya.
Eh.
May butter.
Meron na.
Pag malapit na hanguin natin, lalagay natin yung...
Meron na.
Wala tang kalaus.
Oh, ayan mga kabady, luto na yung ano, seafoods.
Ah.
Oh.
Saan? Patola yan.
Ah, patola. <laughs> Naging patola. Mali yata yung nasandok. <laughs>
Yung na akong patola yan.
Ay, magkano ba yung...
Sa metro.
Eh, hindi ko pa alam.
Gaan niya, dadali naman dyan.
Oh, tara na.
Mamaya na.
Okay. Tara mga kabady.
Kaya.
Ano pang hinihintay?
Ah, pila ako.
Ang kuha ng kapatid ko, dalawa, 750. Dalawang ganun.
Ano pang hinihintay?
Itatawag mo ulit ha. Verify ko kung...
Ah, meron palang kalamansi eh. Kalaking kalamansi.
Ah, may kalamansi ang kayo na.
Ito ba nila yung medyo
Pinakikinabangan.
Meron kalamansi.
Hindi kasama ko kuha doon.
Mamaya, kalahati lang yung kalamansi.
Na, mahal, 2.5 kalamansi ngayon.
Ano lang oh, mahal. Ay. Ay. 2.5. Pag mahal yung kalamansi, tatabi nyo rin to.
Oh.
Ah.
Pinakikinabang.
Kalamansi.
Pates.
Ano gusto mo? Toyo.
Toyota.
Ah, kuha toyo.
Anong toyo?
Alam to eh.
Patis. Patis na lang kayo.
Kala yung mga tao dito, alam toyo.
Toyo sa mata.
Alam mga toyo ba? Tala kayo mga...
Eh sa akin, tinaktak ko na yung toyo ko.
Ah, meron kang toyo.
Meron din.
Sila, marami sila to.
Jacket ka ba naman eh?
Malamig eh.
Skincare nga siya.
Titira puro ulo.
Wala sili.
Naligo na yan.
Wala tayo sili.
Mahal ay. So mga Kabuddy, may konting salo-salo tayo mamaya dito. Lunch. Para sa Team SS at pa-surprise kay Tita Au. Ayan, Tita Au, happy happy birthday sa'yo at more birthdays to come and good health po.
May
Ingat po kayo palagi dyan.
So, birthday po.
Team SS lang malakas.
Sila po yung nagluto.
Sila po yung nagluluto mga Kabuddy.
Tapos nagpa-order ng kare-kare at saka puto.
Puto.
Saka yung kay ate, ano? Yung kay Kuya Jeff.
Gloria. Kay Kuya Jeff.
Yung ano yan? Bibingkang nasa
Bibingkang, ewan ko anong tawag doon. Ano ba tawag doon ka?
Putong-puting bibingka.
Ang haba.
Putong puting bibingka.
<laughs>
Des mabat na.
Yun daw yung tawag.
Happy birthday, Tita Au. Actually, hindi niya alam yung mga Kabuddy.
Ulit-ulitin mo ano kasi hindi mo perfect. Ulitin mo.
Surprise.
Ulitin mo ano eh.
Surprise na ka.
Dapat magle-lechon mga Kabuddy.
In-order mo tarpaulin dyan ah.
Sabi mo.
Ha?
Dapat magle-lechon kayo, di ba?
Oo. Pero ano na lang.
Nag-order na lang kay ka-farmer. Pick upin namin.
Lalo ako mag-ano eh. Pagkatay eh. Naawa ako eh.
Tsaka maliit pa.
Alanganin pa eh.
May kutsinilyo pa.
Wala pang isang buwan eh. <laughs> Wala pa isang buwan pagkaawat.
Ayaw mo yung inahin. <laughs>
Babali yung turuan mo.
Ha?
Babali yung turuan. Okay.
Paano mo iikot yung hanggang dinig ko? Kalaki!
200 kilos, iikot mo.
200 kilos na ba yan?
Meron.
Meron, yung puti.
Yung puti yung mabait, no?
Yung mga brown nasa mga mahigit 100.
Oh, mabigat pa pala sa akin. So, ayan. Ibibigay rin natin kay ka-farmer yung kay Ate Gloria na in-unbox. Isang buwan na ata yun. Kasi hindi naman kami nagagawi dun mga Kabuddy. Nasabi ko naman kay ka-farmer. Oo, naligo. Happy birthday, Tita Au.
Kahapon hindi siya nakaligo. Sinundo agad siya ni Dada.
So yun nga mga Kabuddy, may salo-salo tayo mamaya tanghalian doon. Doon na lang tayo nagluto. Dapat dito sa kubo eh, maputik. Baka naman pasubayin pa natin yung mga Team SS dito eh, maputik yung daan. Kaya doon na lang sa bahay nila Kuya Rodel. Doon na lang sila nagluto. Meron tayong ano doon na mixed seafoods mga Kabuddy. Tsaka seafood egg. Tsaka nag-order ng lechon, tsaka yung mga puto. Ano mga Kabuddy. So mag-spray muna si Kaka at mag-hakot muna na tayo ng ano dito. Yung pinagbaklasan ng sitaw para ma-spray. Spray, spray muna tayo. Hanggat medyo maganda-ganda yung panahon. Sisingit tayo sa araw.
Pagsoga tayo ng kambing. Hapon din natin sila sinoga, pinangkuha lang natin sila ng pagkain. Manang ulan. Malanggang. Ay, lubid ito mga to. Malaki pala. Wait lang. Ito si Makisig. Ayan, nakapogi mo Makisig. Ba't gumaganyan ka? <laughs> Makisig! Ba't gumaganyan? Dre, sa ibang soga, Dre. Ayun. Oh, mabasa si Makisig. Dali, huwag mo na kayo lalabas. Ito. Isilip niya. Sige na, pwede ka nang lumabas. Sa isa lang. Ito buntis to eh. Eh, dali. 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 Ay! Tatali mo. Dali. Ah, sige. Aray, aray. <laughs> Loko ka. Eh. Ito. Eh. Hindi ka makakain, bahala ka. Halika. Eh.
Ayaw ka talaga. Oh, sige, yan ka na. Yan mga kabady, may mga bagaso pa sa loob. Putin natin yan. Saka nag-spray na. Para bago natin pa araw-araw, eh, patayin na yung damo.
Ah, yari na.
Hindi pa, yun pa yung mabigat oh.
Muna yung babae yung nasa gilid niya, sa ampalaya. Abutan ko ng spray mamaya.
Yun. Para makakain. Actually, kumakain na sila mga kabady. Galing talaga maglito si ka-farmer oh. Perfect na perfect. Ay.
Diyan na si Papa mo? Ay. Labas na muna natin to para makasandok sila ng ano. Ito. Juicy. Mga palaman sa loob. Mainit eh. <laughs> Mainit kasi mga kabady. Mapali. Mapali, mapali. Aray.
Nakapalag kasi ako dito mga daga ng butol.
Pangit na ka, may blood natin. May blood japin ba?
Nakapalag kasi ako eh. Hindi na akong buto naman na, may high blood yun.
Kanin. Kanin.
Ginawas pala ito.
Eh, kalaki ng buntot.
Alam mo.
Laki ng buntot.
Hindi nyo.
Burot.
Isisi ko yabi.
Bawal maingay
Isa ba tsugin ini? Anak mo Oo, agad kay Pokemon.
Si Andre naglagay.
Ano babantay?
May security dito ah.
Kaya eh.
Yung mga nagtitinor tsaka pumipitas natin.
Bibigay tayo konting blessing.
Abi yan dito,
Oh. Sila Kuya Andoy wala.
Ay, oo, si Chris, saka si Andy.
Si Chris.
Nakikain na raw kami. Oh, thank you. Maraming maraming salamat. Sa biyaya.
Kay Jelly Ann.
Jelian.
Jelly Ann. Oh, kaya mo ba, be? Mabigat be. Apong ine.
Ayan. Thank you.
Palain sana kayo.
Oh, higit pa rito.
Eh, sino po yung isa? Si Aling Carmen.
Oo, eh wala, nasa ospital eh.
Ito po yung kay Aling Carmen.
Okay
Tapos kay Mother.
Nasa ospital.
Kaya niyo buhatin yan.
Oo, hindi lang
Kala hindi nyo kaya buhatin.
Ito kay Mother. Tapos kay Kuya Chris. Ay, kay Chris tsaka kay Andoy.
Isa kasi Kuwan.
Kay Kuya Andoy. Tsaka kay Chris.
Malaking tulong na sa amin to. <laughs> Sige, salamat ne.
Opo.
Sige, thank you, thank you.
Salamat.
Hindi mo kaya.
Oh, temper.
Salamat si Ate Lily, saka si Chris.
Opo.
Ano, sa TKKW, nagpabot sila ng tag $50 kay Makmak at saka kay Andre. So, ibibigay natin mamaya kasi pupunta pa ako bayan.
Kaibigan ko yan si Andre. Tropa kami niya.
<laughs> Pang ano nila pa. Bahala sila kung saan nila ibibigay. So, thank you TKKW 2.0.
Pang ano na yun, pang start na rin sa pagpasukan.
Oh, pasukan.
Ano sila, budget ba?
Tapos, si Ate, TKKW din, nagbigay ng 5,000 pero may pinapahanap silang mga bata.
Oo.
So, bibigay ko na lang yun kay Kabady para siya nang bahala.
Ba?
Kapag, hindi, ikaw na bahala magbigay.
Ah, sa hahanap.
Kasi minsan <laughs> nasa farm.
Hahanapin ba?
Oo. So, ayun. Kasama yung anak ni Kuya Rodel, dalawa, yung babae. So, kapag na-cash out na yon, saka ko ibibigay kay Ma'am.
Okay, alam naman ni Kaka siguro yung bahay ng mga yun.
Oo. So, ayun. Thank you, TKKW 2.0. Tsaka happy birthday kay Tita Au.
Salamat po, TKKW 2.0. Nakakalimutan pala mga kabady. Ito pa yung isa para kay Apong Amin. So, ito, itong mga to, kay Apong Amin, kay Nanay, kay Aling, yung nasa ospital, pangalan rin?
Nanay.
Carmen.
Aling Carmen, kay Kuya Andoy, tsaka kay Chris.
Carmen. 3.
Okay, yan.